Isang mapagpalang araw po ng Sabado sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Sabado po ngayon sa loob ng ikalawang linggo sa panahon ng Adbyento at ngayon po ay December 16. Simbang Gabi, simula ng Pasko sa puso ng sambayanang Pilipino. At espesyal na araw po ang December 16 para sa National Shrine of San Antonio de Padua sapagkat ngayon po ang ikalimang anibersaryo ng pagtatalaga sa simbahang ito. Yung tinatawag pong celebration of the dedication of the church. Nangyari po ito December 16, 2018. Kaya ngayon po ang ikalimang anibersaryo ng Feast of the Dedication of the Church of the National Shrine of San Antonio de Padua. Kaya pagbati po sa ating lahat sa pagdiriwang po ng mahalagang anibersaryong ito. At dahil nga po, December 16, simula na po ng ating mga simbang gabi at Misa de Gallo. Binabati ko po ang lahat ng mga magsisimba sa Misa de Gallo at Simbang Gabi at mga deboto ni San Antonio ng Padua, mga viewers, mga supporters and followers of our daily gospel reflection. Saan man kayo naroroon, patuloy nating ipagdasal ang isa't isa. Dalangin ko po na maging makabuluhan ang ating pagdalo sa mga simbang gabi at mga Misa de Gallo. Pagbati rin po sa lahat ng mga tumutulong sa mga proyekto o programa sa Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua. Hindi po namin magagawa ang aming mga programa at proyekto kung di po dahil sa tulong na inyong ibinibigay. Salamat po at welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mga minamahal kong kapatid, ngayon pong araw ng Sabado, ikalawang linggo sa panahon ng Adbyento at unang simbang gabi sapagkat December 16, ating pong pagninilayan ang mabuting balita ayon po kay San Juan. Mula po ito sa ikalimang kabanata, mga talata 33 hanggang 36. Ang pamagat po na ibinigay ko sa ating reflection ngayon ay nagsasabing, Simbang Gabi, makabuluhang panahon ng paghihintay.
Mga kapatid, totoo naman, nagsisimbang gabi tayo hindi lang bilang isang tradisyon. Sapagkat hindi naman po yung gabi ang ating pinagninilayan dito at binibigyan ng pansin, kundi ang ating pagsisimba, ang pagdalo ng banal na misa na ang sentro ay hindi po naman ang gabi o ang araw, kundi ang Panginoong Hesus sa banal na Eukaristiya. 9 na araw po tayong magsisimba bilang paghahanda sa diwa ng ating pagpapasalamat at yan ang kahulugan ng Eukaristiya, kasama po ang mahal na Birheng Maria. Ginagawa natin makabuluhan ang 9 na araw ng paghihintay kasama ang mahal na Birhen sa pagdating ng Panginoong Hesus. Mga kapatid, sa ating Ebanghelyo, tinukoy ni Jesus si Juan bilang isang bagong Elias na dapat munang mauna sa kanya upang ayusin at ihanda ang daan para sa kanyang pagdating. O di nga po ba, parang pagsisimbang gabi din lang po yan. Tayo po ay naghahanda. Mauuna po ang mga simbang gabi bago ang gabi ng pinakang hihintay natin, ang gabi ng pagsilang ng ating Panginoong Hesus na siyang simula ng panahon ng Kapaskuhan. Ito ang tinanggap ni Juan Bautista na papel o misyon mula sa Diyos. Ito ang papel na maging tagapanguna ng ating Panginoong Hesus. At ito rin ang dapat natin gawin sa panahon ng pagsisimbang gabi. Inihahanda natin ang daan para kay Jesus sa ating puso. Ang pagdating ni Jesus ay hindi lamang inihanda ni Juan para sa mga tao, ito ay buong pananabik niyang hinihintay. O di ba? Ganon din sana ang ating nararamdaman. May pananabik habang hinihintay. Kalakip ang ating mga dasal at sakripisyo sa pamamagitan ng pagsisimbang gabi habang tayo ay naghahanda sa pagdating ng Kapaskuhan. Kaya mga kapatid, sa unang simbang gabi, marahil sa panahong mahirap ang buhay, na bagamat pinag-iingat ang lahat, andun pa rin yung ating pananabik. Bagamat andyan pa rin ang banta ng pagkakasakit, pero nagsasakripisyo tayo. Buong galak tayo naghihintay, subalit may kasamang pag-iingat. Pero ang tanong paano nga ba natin matutularan si Juan Bautista sa kanyang ginawang paghahanda sa pagdating ng Panginoon? Una, ito ay isang uri ng paghihintay na may kalakip na pananabik sa tunay na darating. Waiting with excitement. Alive, alert, awake, and enthusiastic. Sabi nga ni Father Jamie, I'm alive, alert, awake, enthusiastic. Sapagkat ilang araw na lang, Pasko na. Eh sino ba naman ang hindi magiging alive? Kapag ang nakikita mo sa paligid ay kumukutitap ng mga Ilaw sa iba't ibang kulay. O di ba? Masaya ang kapaligiran. Laganap ang mga Christmas parties, mga pagbibigay ng regalo, pagtanggap ng aginaldo, pero higit pa doon ang dapat maging disposisyon natin. Hindi lang panlabas na paghihintay, kundi paghahanda ng kalooban. Meron din ba tayong ganong uri ng pananabik? Katulad ng pananabik ni Juan Bautista. Higit pa sa anumang bagay, ang ating pinananabikan ay yung tunay naman talagang darating na hinihintay, na walang iba kundi si Jesus. Oo nga, tatanggap tayo ng regalo, pero huwag natin kalilimutan na si Jesus ang pinakamahalagang regalo ng Diyos sa atin at nag-iisang dahilan kung bakit may Paskong pinagdiriwang. Hindi siya tumigil sa kanyang ginagawa hanggat hindi niya naisasakatuparan ang kanyang misyong tinanggap mula sa Diyos. Ang pagdating ni Jesus ay buong pananabik na pinaghandaan at hinintay ni Juan. Pangalawa, paghihintay na hindi nanlalamig o nagsasawa. Consistent dapat ang ating paghihintay. Hindi yung ningas kugon. Hindi yung sisimba lang sa simula, pagkatapos mawawala ng 7 araw, babalik na uli sa ikasyam, pagdating ng Pasko, nakalimot na, inuna pang panghingi ng aginaldo kaysa ang sumimba para magpasalamat, kahit alam na ang Pasko ay pistang pangilin, di ba? Kaya dapat consistent ho tayo sa ating ginagawang paghihintay. Hindi naiinip, masigasig. Kung anong sigla sa unang simbang gabi, hanggang sa ikasyam, ganun pa rin. At sa Pasko ay mas masigla pa ang dapat nagiging damdamin. Hindi kinakitaan ng pagkabalisa. Marami po sa mga nagsisimbang gabi ay talaga namang masigla at gising lang sa simula. Pero habang tumatagal ay tila nanlalamig, isa-isang nawawala. Sana po ibahin naman natin ngayon, maging masigasig tayo at maging consistent. Mayroong magsisimba lamang dahil nakita ang kaibigan, mayroong sisimba dahil gusto makatabi ang kanyang hinahangaan. Kaya sabi ko nga, simbang tabi, hindi naman talaga naging simbang gabi. Nagsasakripisyo pa tayo sa diwa ng pananalangin ng may pananabik at ginagawa natin ito dahil mahal natin ang hinihintay na darating. Nakumpleto ang simbang debosyon, hindi naman dumadalo sa simbang obligasyon. Nako, baka nga po, sana pagkatapos sa simbang gabi, pag-araw ng linggo, ay nagsisimba pa rin kayo sapagkat yun po ay obligasyon. Hindi lang po tayo nagdidebosyon. Pangatlo, paghihintay habang aktibong ginaganap o ginagawa ang mga tungkulin. Active waiting. Hindi yung nakatunganga ka lang, naghihintay ng darating, wala ka namang ibang ginagawa. Gawin mo makabuluhan at mabunga ang iyong paghihintay. Gawin ang mga pananagutan ng may pagmamahal, sapagkat ito ang nais ng Panginoon. Kaya si Juan Bautista, patuloy niyang ipinangaral ang tungkol sa pagsisisi at pagbabalik loob. Hindi ho siya tumigil hanggat hindi dumarating ang Mesiyas na hinihintay.
Itinuro niya ang daan patungo kay Jesus para sa kanyang mga alagad. Ayun ang kordero ng Diyos na nagpapatawad sa kasalanan ng sanlibutan. Kaya mga kapatid, hindi po maaaring ihiwalay ang misyon ni Juan Bautista sa buhay ng ating Panginoong Jesus. Bago dumating ang Pasko, kailangan may Adbyento. Bago dumating si Jesus, kailangan ang paghahanda na gagawin ni Juan. Because John the Baptist is a very significant and powerful and important Advent figure. May Pasko sapagkat may Adbyento. May Jesus at mayroong Juan na naghanda ng daan sa kanyang pagdating. Kaya inaanyayahan po tayong lahat ni Juan Bautista sa unang simbang gabi na gawin nating makatotohanan, makabuluhan, at may pananabik sa diwa ng panalangin ang ginagawa nating paghihintay sa pagdating ni Jesus. Inakay ni Juan ang mga tao papalapit kay Jesus. Sana po ganyan din ang ating maging misyon at layunin sa ating pagsisimbang gabi. Aakayin natin ang ating kapwa, hindi lamang para makiuso, upang maghanda ng may pananabik sa diwa ng pagdarasal sa pagdating ni Jesus. Kaya ang tanong po sinisikap ba nating maging katulad ni Juan kahit sa mahirap na panahon na ating pinagdaraanan, katulad ng pandemya na hindi pa naman tayo talaga 100% pandemic free. Marami pa rin po nagkakasakit ngayon, kaya ingat-ingat pa rin. Ilan na ba sa hanay ng mga tao na kasama mo ang nawala na ng ganang mabuhay, naligaw ng landas, at naakay mo pabalik sa Diyos? Kaya mga kapatid, makabuluhang paghihintay ang simbang gabi. Tularan natin si Juan na buong pananabik na naghintay sa pagdating ni Jesus. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos na bukal ng lahat ng pagpapala, maraming salamat po sapagkat sumapit na ang mga araw para sa simbang gabi. Maging makabuluhan nawa ang mga araw na aming dadaluhan ng misa upang maging tunay na handa ang aming puso sa pagdating mo sa amin. Maraming salamat po sa bawat pagkakataon na binibigay mo sa bawat isa sa amin. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling nagustuhan po ninyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Bahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. Sa lahat po ng patuloy na sumusuporta, sumusubaybay, at tumatangkilik sa Daily Gospel Reflection, maraming salamat po. At sa lahat po ng mga tumutulong sa aming mga programa at pangangailangan, hindi po sapat ang salamat, kami po ay nagdarasal din para sa inyo. Patuloy nawa tayong ingatan at pagpalain ng makapangyarihang Diyos. Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.